Hello guys! Kakauwi lang namin and sarado yung tindahan.
Tinanggal mo na pala yan?
Alin? Ito yung tindahan namin.
Nasira kasi.
Ayan, tindahan ni Yvonne, sponsored by Mary Mart. And meron tayong pa-signage dyan. Tarpaulin galing kay Peddler. Ayan. So, meron tayong i-unboxing. Ayan po, abangan nyo po yan. Thank you so much po sa nagbigay sa akin nito. Ito at saka ito. And i-unboxing din natin kung anong laman ng Watson.
Ga! Ay.
Tapos, nag-take out lang kami. Wala pa po kaming pananghalian. Nang may pabonchon kami.
Init kasi.
And yung aming mga parcel, <laughs> ang dami naming order sa Shopee kasi ang laki po ng discount, up to seventy percent, cap up to one hundred fifty. And dumaan din kami kay Puregold. Ito yung mga napamili namin. Pinagkasya lang ni Jack sa top box. Tsaka ayun pa yung isa. Ayun o.
Saka muna init ko.
Andito pa pala yung drinks na isa. Ayan.
Ano pa tayo magmura?
So, tanghali naman at medyo malaki na yung benta kaninang umaga. Babawiin na lang namin mamayang gabi. At saka hanggang twelve midnight naman kami. Ito lang yung close.
Alas dos.
Kasi inabot kami ng alas dos. Depende kung may mga tao pa sa labas. So, ito lang yung close ng tindahan namin. Actually, nandito yung panganay ko. Pero hindi ko na kasi sila nagpa-, pinapatinda at hindi na rin sila masyadong, baga hindi na rin nila kabisado yung mga presyo. So, hinahayaan ko na kung anong gusto nila kasi nga, dati, di ba, kahit bata pa nagtitinda sila, so hindi nila masyado na-enjoy yung freedom. Kaya, ngayon, pag aalis man kami ni Jack, kailangan kasi talaga dalawa kami umalis. <laughs> Sabi nga ng anak ko, kailangan dalawa pa kayo. <laughs> So, kailangan dalawa po <laughs> talaga kami. Kasi nangkaangkas ako sa motor niya. Ayan. Abangan nyo po yun, guys, no? Alam nyo, gusto ko sanang mag-vlog pagka umaalis ako. Kaya lang, nahihiya ako. Nahihiya akong mag-vlog sa public. <laughs> Yung, minsan kasi pag nag-video ako, nakakalimutan ko nang i-edit. And shout out sa babaeng nakita namin sa Puregold. Ah. Siguro inaabangan niya kung magpo-post ako ng pinamili ko <laughs> kay Puregold. Kasi nakatingin siya kay Jack. So, sumunod tumingin siya sa akin. Pagka ibang, pagka kasi makasalubong mo lang yung tao ng ano, hindi ka kilala, wala lang, 'di ba? Minsan kapag ka napapalingon ng ulit, ay, parang kilala ka. Tas, ayun. So, hello sa kanya. Naiya siguro siya mag-approach. Ito yung pinamili namin. Ano ba tawag nitong saraduan na bukasan natin ng ano, blinds?
Blinds. Init.
Ito yung ilang naman. Lunch namin.
Ito mo sayang pa, makabenta pa ko five hundred.
Nag, nag-take out lang kami kay, kaysa naman kumain kami doon, di ba? So, ang cute naman ng ano nila, oh. Yan, botante po ako, ha? Bumoto ako. Ayan, ito. Tatlo lang. Si ako, kay Jack, tsaka sa panganay ko. Yung bunso ko po ay nasa kanyang ama. Pero minsan pumupunta yun dito para mag-grocery. Wow, coles, coleslaw ba ng bonchon yun? Yung sarap na sarap ako.
Ayan.
Akin na. Bigay ko yan sa akin.
So, naka, so, nakabenta naman kami kanina.
Pinakamamahal na anak.
Kaya, bawiin na lang namin.
Gab, oh, Gab.
Alam nyo, pagka ganito, minsan nagko-close kami, may pinupuntahan kami saglit or yung may emergency, pagka wala yung nagbabalot sa amin sa shop.
Parang basta ako.
Ano, Nay? Ano sabi mo, Nay?
Baka hindi mo na ako pautangin.
Hinanap mo ako? Bakit?
Pabayaran ko mas, ayaw mo.
Hindi, pag na, nagbibideo kasi ako. Ba't mo ako hinanap? Dali, magbayad ka na, Nay. Sana all.
Magbayad na ako ng utang. Kasi baka hindi mo ako pautangin.
Magkano nga yun, Nay?
One three.
one three. Eh, sana all.
Meron.
Hinahanap yung ano. Hinahanap yung inutangan, Nay, no?
Ha?
Hindi yung kami pa yung maghahanap.
Alam mo, anak, mabuti yung ano, kasi pag nagtiwala sa iyong tao, huwag mo sirain mo sa itong anak.
Babayad si Nanay one three. Ang lutong ng ano mo na ya, baka galing sa gapangan to, Nay.
Ay, hindi anak, galing sa gapangan niyan, pinaghirapan ng nanay mo yan.
Ay, hindi ba? <laughs> Hindi pala.
Nako, ano, ano?
one three.
Bakit?
Sana all, diba? Hinahanap ang
Kay Papa mo naglaba ka na
Sa
magbayad.
ba?
akin yan!
seven hundred. seven hundred sukli mo na yun, no?
Ano? Saan sasama?
Thank you so much.
Sana naman yun.
Ay.
Anong yut yun? Yutan? Ay, putang na, ayusin mo pa rin.
<laughs> Yut, yut. Ayusin mo.
Ayusin mo muna. Ano saan ka sasama?
Yung drinks natin.
Ano nga yut?
Wala tayong drinks.
Bigay ko sa isa.
Tubig na lang.
Ano nga sasamahan?
Ayusin mo kasi yung youth mo.
Anong yut?
Baka ibang youth yun.
Nak, pera nga muna.
Sabi mo, wala ko shampoo.
Nak, pera.
Cheese pop.
Anak.
Tag shampoo.
Nak.
Walang malaki.
Nak, bigyan mo nga muna ng shampoo.
Maliit lang.
Pautang kasi wala akong pera.
<laughs>
Shampoo, anak, sabi mo sampung piso.
Yun na. Ano yung shampoo, Nay?
May pera ka nga dyan.
Ay, putas.
Magkano yun?
Ano ko kukuha? Magsiservice pa lang ako.
Magkano yun? Nakita niya yung sukli, Nay. Hindi mo na matanggi.
Magkano yun?
fifteen. fifteen?
Pagbayad ko yan dun sa ano, sa aking pinagkakautangan.
Ah.
Bigyan mo na, anak.
Ah, shampoo.
Oh. Saka sampung piso.
Wait lang, buksan ko nga ito saglit ah.
Sampung piso?
Oo, bigyan mo na, anak. Sige na.
Ah, sampo.
Hindi ko muna mababayaran yung utang ko sa'yo kasi wala akong pera pa. Sa gapangan yan, wala na yung gagapang kasi natalo na.
Wala nang gapangan na eh.
Wala nga.
Walang gumapang.
Limang milyon, ikaw lang. Chismosa talaga ako. Hindi ko nakita kasi.
Hindi mo nakita. Guys, abangan nyo yung unboxing ko tong in-order ko kay Grocery. Ayan po. Nagkakahalaga po lahat yan ng twenty-two thousand. Magkano yung sobra nun?
one eight seven.
twenty-two, one eight. Ayan. Tsaka paano natin binabudget yun. Hindi naman umabot ng twenty-two yung sales natin. Bakit magbabayad ka ng twenty-two? Kain po tayo. Ito yung sinas- Pwede ba meron tayong in-order na masarap?
Soy ano garlic.
Ito yun.
Ay, soy ano.
So, nagbukas na po kami, guys. Pero, ihahatid pa ako ni Jack mamaya kasi yun talagang sadya ko ay hindi namin nagawa kasi medyo may pagkaulyanin na tayo. Nakalimutan ko yung dapat dalhin. Parang sarap nito.
Magkano, te?
Three, two.
three two. Sa'yo, magkano laman mo?
Wait lang, tiya. Kasi nangangatal na kami sa gutom eh.
<laughs>
Hirap palang.
Sobrang init. May, ma-, hindi malaman kung saan ka mahimatay, sa init o sa gutom.
Ganun palang pinakiramdam ng patay gutom. <laughs>
Nagsabay.
Kaya nga, kain ako ng kain eh. Kada tigil, kain din eh.
Mm, ano?
Ubos yung mani.
Mm, yung may makita. Hindi, may makita ka ano, nilalako.
Oo.
Kaya ka habang naglalakad.
Ubos yung isang gaba ng mani, kain. <laughs>
No.
Oh, ito na naman.
Tapos palamig, di ba?
Anong, anong gagawin mo dyan, di ba?
Number, te?
Three, two.
three, two. Ano pa yun to? Ha?
Hana. Ah, tama yan.
Maybe.
Ah.
Picture mo, te?
Hindi na, hindi na. Sa akin pa to.
Ay. Sige. Dapat saksakan agad kayo. Ano ba yan? Kaya lang. Talagang pasal na pasal nga sa gutom, no?
seventy. three to.
Meron mo na. three, two, seventy.
two fifty-six. Oh. seventy pesos agad.
So po guys, ako, nakagala na ako.
Kinita.
Pero kanina pang umaga,
Sumubo ka na at may super kalan lang dumating.
nakakota na ako kanina one eighty plus seventy, two hundred fifty. Di ba?
Kinita niya sa GCash. Naku, nandiyan na si Raymond. Itong super kalan. Buti inabutan tayo. Order po kami super kalan.
Ilan yan? Ilan? Tama.
Kasama niya ang M-Gas? So, yun na lang muna guys sa aking parandom vlog. Eh, abangan nyo to mamaya ako ng gabi ito ma-unboxing. Puro alak lang naman siya. Konti lang yung groceries dyan. And kung magkano yung rebates ko, kung magkano yung nakuha ko sa Grow Coins. Ayan, bukas na po kami. Pero yung isang, ah, ano tawag nito? Ano ba tawag niyan? Yung pangbukas natin, nakalimutan ko yung palagi.
Line.
<laughs> Yung isang bukasan namin, yung sa blinds, ay close pa kasi magko-close din kami mamaya-maya. Magpapahinga lang. Ihatid ako ni Jack kasi meron akong kukunin. So, babalik siya para magtinda kasi pagdating ng hapon ay madami na yung bumibili. So, para makabawi at saka makakota pa rin. Ayan. Thank you so much. Mag-join po kayo sa ating F B community group, ang Sari-Saring Stories, Buhay Tendera at Tendero. Tsaka follow nyo ako, Yvonne Bautista.